Hello ka-Jammies! Mama Jamela here! March seven ni nga adlaw, naa ako ani nga time sa Capitol Ground sa Mega Tent para sa among final blocking sa stage. Ang nakasalang karon sa stage from Maragusan Dancers and Mako nga band. Dili ko familiar sa ilahang name sa group. Kauban nako akong group nga Renaissance P H and the Garbo ng Monte Vista finalists. I think four P M na ni kami na ang nakasalang sa stage. Nag-set up na pod ang The G G Vibes. Sino ka dyan sa contact lenses mo? Padulong na gyud mi mag-makeup ani kaya naka-contact lens na. Outfit check bago mo salang sa stage. Sa mga nangutana po sa Shein ni na order, naa lagi pang add-on para maala Beyonce ang peg. Shout out sa mga staff sa L G U Montevista, labi na si Sir Sean from Garbo Montevista and para kani nga event. Very hands-on kay sila guys and dili gyud mi nila ginapasagdan. Kaya thank you po. Ipakita na ko sa inyo kung unsa mi diri sa backstage. So una ang amo ang makeup artist nga si Roy. Kung nangita mo makeup artist nga swak lang sa budget, hala kontaka siya. Kauban pud nako akong loading nga choreographer. Kadungan nako ni siya og pasar sa L E D. Palihog kog rotate sa inyong phone kay kami na manayaw. Nasa Renaissance P H na page ang full performance.
Gentlemen, palakpakan nato ang entire cast of our Davao de Oro Young Performing Volunteer.
Mao to tanan ang cast para sa Bulawanong KonsiyerTULONG. Ang ma-earn ani nga concert po kay itabang didto sa Masaramakko. Didto ang pinakagrabe nga landslide dinhi sa Davao de Oro. I'm so grateful kay nakauban ta sa cast, mga kajamis. At this moment, saba na gyud dinhi sa backstage kay mugawas na si Gigi de Lana. Grabe, grabe kaayo ni ng mga oras, guys. Wala na ko'y paki sa akong tingog. Basta kay maki-jump ko and so far mao ni ang pinaka the best nga concert dinhi sa Davao de Oro. Shoes! Daghang salamat po sa nagpaluyo ani nga concert. Pagkahuman sa concert, gisundo din ko sa akong banners, guys. Thank you sa full support, Papa Jerk. Diri na ni mahuman akong vlog. Salamat kay sa pagtan-aw. See you on my next vlog. Bye! Please follow for more.